Okay, Plok, nandito pa rin tayo sa Misamis Occidental. Kaya naman kayo'y tinanong ko kung ang Tagalog ay dadayo sa Bisaya na lugar. Ano ang mga Bisaya terms na kailangan niyang malaman? At ito ang iba sa inyong mga interesting na sagot. Earl Ibanez, sabi niya, sumbagay means pasali. No, no, no. Pinaprank tayo ni Earl Ibanez. Dahil ang ibig sabihin ng sumbagay ay suntukan. So imagine bago ka sa isang lugar, may 9 na tao, kulang ng isa, papasok ka. Para ba sinabi na, "Uy, bay, bago ako dito, suntukan." <laughs> Pinaprank tayo ni Earl Ibanez. Jonel Rivera, sabi niya, nimahong guma. Ang ibig sabihin daw ay nangangamoy goma. Yan ang term ng mga Bisaya pagdating sa pag may sumusupalpal. Nangangamoy goma. I like that. Ito naman pinakamadalas lumabas sa comments nung nagtanong ako. Foul sunggo, <laughs> sabi ni Magic. Hindi ako pamilyar eh. Alam ko yung words, pero hindi ko alam ang basketball meaning. Is this related to no blood, no foul? At oo daw. Yan ang ibig sabihin. Yan ang term sa mga Bisaya sa no blood, no foul. Foul sunggo dahil ang sunggo ay nosebleed. Pag hindi pa raw dumudugo ang ilong, wala pang foul. <laughs> Okay? Ito pang isa sa mga paborito ko. Sabi ni Fredinho at ng iba, na madami na comment ito. Bisaya basketball term, Milo Milo. Sobrang nalito ako kasi parang first time sa akin. By the way, kasi hindi ako dito lumaki. Though nakapag-basketball ako sa mga liga-liga, mga summer-summer lang yun. So first time ko marinig itong Milo Milo. Tinanong ko siya ano ibig sabihin ng Milo Milo. Yun daw bang magaling mag-dribble? As in, handles. Kasi nga naman, yung mga commercial ng Milo, puro ganun. <laughs> So, yun. Pag may nakita ka sa Bisaya na lugar na mala Kyrie Irving mag-dribble, oh, Milo Milo, oh, Milo Milo, ganun lang. <laughs> Mula kay JR, sabi niya, Luposi. Simple lang yan. Lopos. Loposan mo. Sa Bisaya kasi yung suffix na letter I sa dulo or E madalas gamitin. So, lopos, lupos, loposan mo, luposi. Yan. O, may isa pa. Sabi niya, gawasi. Nandiyan na naman yung suffix na I o E. Gawasi. Gawas, labas. Ilabas mo. Gawasi. Mula kay AJ, tawa ko dito. Behind the lubot pass. <laughs> Behind the puwet. Okay? Yan daw sa kanila. Ewan ko, baka sa barangay nila o ewan ko. Behind the back pass. Behind the puwet pass actually. Sabi ni AJ Rebenito. <laughs> Sabi ni Christian. Petro. Free throw. Naging Petro. Okay? Mula kay Peter Jean, hindi ito necessarily basketball term, pero sabi niya, wa ka kuyapi. <laughs> O literally sa Tagalog, hindi ka hinimatay. <laughs> Parang ganon. Para bang pag may sinabi yung kausap mo na parang, huh? Ano ka? Parang ganon. Sa Bisaya, wa ka kuyapi. <laughs> Ganon, ganon. Ito definitely a basketball term. Sabi ni Mancio, ice wateray.
So, yan ang rules nila sa laro. Ice wateray, ibig sabihin, ice water, ang posta, ice wateray. Yan. Pagdadayo ka sa Bisaya na lugar at ice water lang ang kaya mong i-risk, ice wateray with confidence. Ito pang isa, lumabas na naman si Milo. Yabo daw ang Milo. Yabong Milo. Hindi ko to tinanong kung ano meaning, hinuhulaan ko lang at wala rin nag-confirm. Ang feeling ko, kapag si Milo Milo na turnover, nabitawan yung bola or naagaw, natapon ang Milo. Yabo, tapon. Okay? Yabo ang Milo. Si Milo Milo, na fumble. Okay. I like that too. Ito sabi ni Mark Archie Villaluz. Yung bago pa ako sa probinsya, <laughs> madalas nila sabihin, play, play, play. <laughs> Play, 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 ibig sabihin, game na. Kasi, play, play, play. Play, play, play. Yan. O, to. Lima-lima ta. Limahan tayo. Pasingot lang, papawis lang. Tapos, sasagutin ka raw. Di, 20-20 lang para magtarong og dula. 20-20 daw. Ayaw niya na papawis, dapat daw 20-20 para ayusin daw yung laro. Kahit papano, at least may 20, di ba? Pero ang ending daw, depensang pamugas. Ang ending, depensang trying hard. Depensang yakapan. Okay? Tinatawag niyo nga Mindanao basketball yung nagyayakapan sa poste. Hoy, hindi lang sa Mindanao yun. Nakakita ako ng ganun sa Maynila. O yan, Plok. Sana'y may nadampot kayo ditong kabisayaan. Kahit papano, question lang sa inyo kung nasan ka man na probinsya. Sa probinsya mo, ano ang mga pwede mong i-share na basketball terms na para sa iyo ay interesting o nakakatawa? I-comment nyo lang, Plok. Luis Escola, signing off. By the way, yung aking Utah Jazz na basketball court, abangan po ninyo, malapit na matapos.
Chambalero.